May?
B.
Sino?
Ano?
Ah! Paano mo nalaman?
Sipag, oh. Sino? At ano?
Wala naman ako sinasabi, adik. Gago kasi manghuli ka kasi. Sabi di ba lagi, si Sheena nga lagi sila.
Midnight.
Utak kasi, utak mo, puro na ba yan? Ano ba nangyayari dyan?
Leia. Shh.
Mahina ka lang, mahina ka lang mga cut ngayon.
Huwag kang makulit. Pumepal.
Ah,
<laughs>
Eh, pa naman eh.
pero sa paghalata mo, huliin mo si Sheena, mahuli mo yan.
Bigyan natin. Ay, si Leia, masipag sa bahay nila.
Sabi, try mo lang.
Ayan.
Try mo lang.
Tingin dito, tingin dito.
Walang,
Ade, gumagano ba? Off, off.
ano? Oh. Bakit? Ano bang text niya? Ano bang text?
Sabi, di gumagalaw si Pokpok Beer.
Paano yun? Alam niya kasi picture, may sa picture yan.
Oh, taray ng mato.
Baka hindi niya alam daw, hindi siya lang.
Nakatingin sa gilid, oh.
Pero hindi gumagalaw, di ba?
Suka natin.
Mahilig sa picture kasi yan.
Pokpok. Pokpok.
Ah.
Ikaw, may ka sa picture.
Paano daw sila?
<laughs> Ganda ng ano, camera.
Sabi niya. Sabi niya kagabi. Yung ay kagabi, sabi niya nung nakaraan, pupunta pala.
Yan natin.
Ang kanang level. Hindi na daw sila mag-uusap ulit.
Okay.
Oh. <laughs>
Ay, par.
Ayun na, lalaban na po ni Leia ang damit nila. Sipag, no? Anong nakain mo?
Dapat dinali mo kagad. Huli na yun.
Tinatapos niya na po yung labahan nila para makapag-OD na siya.
Oh.
Ano po bang problema niya?
Oh. <laughs> Ano na yun? Automatic na yun.
<laughs>
Ano sabi niya? Oh, tapos. Medyo nahuli mo lang yata ako eh.
Tolin.
Kaya ka na naman eh, gago ka.
Tolin.
Antay mo matapos dito ha, tingnan mo.
<laughs> Tolin. Pare, post natin.